Nagtago tayo sa mga ferns kasi sobrang lakas ng hangin. Tapos sa paglalakad natin ng 4 hours, pawis na pawis na yung likod ko. Kaya basa na din yung damit ko. Kaya nandito ako sa loob ng ferns nagtatago. Ayan o. Ayan, sobrang lamig kasi. Ayan o, nagtago kami sa ferns. Ayan. Dito lang muna ako sa ferns while waiting sa aking team kasi nauna tayo. No? Wala pang sunrise. Wala pa yung ating sea of clouds. Ang lamig. It's chilling. So, dito muna tayo sa ilalim. <clears throat> Sobrang lakas ng hangin. Yan yung mga climbers na nakarating sila sa peak. Hindi ko kaya yung lamig. Uy, <laughs> sa ilalim. Sobrang lamig. <laughs> Hindi ko kaya yung ginaw. Kaya dito tayo, walang hangin. Ang lamig! So lamig. Wala namang ahas dito.